Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, turuan ko po kayo makapagtanong sa English gamit po itong salitang ilang. Na gamit na gamit po yan. Oras po itong ilang ay tinranslate po natin sa English bilang how many. Ito po dapat ang inyong isaisip. Okay? Ang how many po kasi ay dapat ipareha sa mga bagay na kayang bilangin. Ang ibig ko lang pong sabihin, yung mga bagay po ay dapat kayang bilangin katulad po ng libro. Kayang bilangin yan. Yang lalaki, di ba tao? Ang tao kayang bilangin yan. Itong mesa, upuan, bola, laro, higaan, unan, bumbilya, lahat po yan kayang bilangin. Okay? So, ang ibig ko lang pong sabihin, ang how many po ay ipinapareha lang po sa mga bagay na kayang bilangin. Okay? At hindi po yan pwedeng ipareha sa mga bagay na di kayang bilangin. Katulad po ng tubig, gatas, yung mga liquid po, hindi po yan kayang bilangin. Kaya hindi po yan pwedeng ipareha dito sa how many. Okay? Tatandaan nyo po yun. At saka tatandaan nyo rin po, ang salitang many po ay ipinapareha lang po sa mga bagay na kayang bilangin at higit sa isa ang bilang. Kaya kung mapapansin nyo, ang nakalagay po dito sa ating listahan ng mga bagay na kayang bilangin ay higit sa isa ang bilang. Tingnan nyo, mga libro. Higit sa isa ang bilang ng libro. Mga lalaki, mga babae, mga bata, mga tao, mga upuan, mga mesa. Okay, so yun po ang dapat nyong tandaan pag gumamit po kayo ng how many. Dapat po, ang ipangpapareha nyo dyan ay kayang bilangin at saka higit sa isa ang bilang noong bagay na kayang bilangin. Okay, na maaari po natin itagalog bilang ilang. Ang tawag nga pala po doon sa mga bagay na kayang bilangin ay countable nouns. Okay? Ngayon, ang tanong po natin dito ay para malaman ang dami noong mga bagay na nandito ngayon, na nakalista. So, ang English po sa dami ay quantity. Okay? So, tatandaan nyo rin po yan. Para pag nabasa nyo yung quantity, ang ibig sabihin niyan po ay patungkol sa dami. Okay? So, magbigay na po agad ako ng halimbawa. So, dalawang tanong po mabubuo natin dito at gamit na gamit. Ilang mga libro ang mayroon dyan? Pag in English nyo po, how many books are there? Okay, kung mapapansin nyo, gumamit tayo ng salitang are. Kasi ang are po, yan po ang senyales na yung mga bagay na tinutukoy po natin ay higit sa isa ang bilang. Di ba yung is, yung is, yun po yung pang-isahan na bilang. Okay? Sumunod, gawa pa tayo ng isa pang tanong. Iba naman.
Ilang mga libro ang kailangan mo? Gamit na gamit din po yan. Pag in English nyo, how many books do you need? How many books do you need? Diba? Isa pang halimbawa, ilang mga bola ang mayroon dyan? How many balls are there? Okay? Ngayon, gamitin naman po natin itong nasa baba. Ilang mga bola ang kailangan mo? How many balls do you need? Okay? So, ganyan lang po kadali yung ating leksyon ngayon. Pero marami po kayong natutunan. Okay? Kasi ang natutunan nyo po ay ang tamang paggamit po ng ilang na kapag in English ay how many. At saka po itong dami o quantity. At saka matututunan nyo rin po dito ang tamang pagpapadami o pagpoporma sa plural form nitong mga bagay. Okay? Yung book, yung B-O-O-K, ginawa natin books. Okay? Na ang ibig sabihin ng books ay mga libro. Okay? So, sana makikipractice po itong ating leksyon ngayon kasi alam ko magagamit nyo rin po agad ito. Maraming salamat po.